Welcome back mga Ka spearo at welcome sa ating YouTube channel. Ayan. So pasensya po mga Ka spearo kung ngayon na lang ulit tayo nakapag-upload gawa ng kagagaling ko mula sa trangkaso mga Ka spearo. Kaya ngayon na lang ulit tayo nakapag-video. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe kahit ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga video nating ginagawa kagaya nito. Kaya let's dive na tayo mga Ka spearo. So ayan mga Ka spearo, umangat na yung buwan. Kaya let's dive na tayo. Ang video pala nito mga Ka spearo ay ito yung video bago ako trinangkaso. So isasabay ko lang po dito mga Ka spearo para humaba-haba naman yung mapapanood ninyo. Ayan, so napakalinaw ng tubig. Baka kasi magulat kayo mga Ka spearo na yung makikita nyong mga isda dito sa pinapana natin ay wala dun sa pag-ahon natin. Sinama ko lang po ito mga Ka spearo. At ito yung unang isda natin mga Ka spearo sa gabing ito. Yun o, hindi ko na pinalagpas. Binanatan ko na mga Ka spearo. Baka kasi kumaripas pa at maliwanag na pati yung buwan mga Ka spearo. Kaya banatan na natin. Solve na ito mga Ka spearo. Magandang pang-ulam na ito. At dito nga mga Ka spearo, nakita tayo ng malaking shell o binga naman kung tawagin dito sa amin mga Ka spearo. Kaya kinalas ko yung aking pana at dadamputin natin ito mga Ka spearo dahil sobrang sarap nito. Ang ginagawa ko dito mga Ka spearo ay minsan adobo. Kung minsan naman kung wala tayong pang-adobo nito ay nilalaga ko lang ito at diretso kain na mga Ka spearo. Sawsaw mo lang ito sa maasim na suka, sibuyas, sili, kamatis, solve na ito mga Ka spearo. Sobrang sarap ng shell na ito. At yan pa mga Ka spearo, malapad na danggit yan. So pasensya na po kung maraming maingay na manok mga Ka spearo, gawa ng tanghali kasi ngayon. At ayan, so balik tayo sa pamamana. Ito, nakadali tayo ng dalawang danggit. Yung isa dyan mga Ka spearo, hindi natin nabidyohan yan. Yung isa lang kasi naalanganin tayo sa pag-open ng camera mga Ka spearo.
At ayan mga Ka spearo, nakakita tayo ng malaking igat o ubod naman kung tawagin sa amin yun, sapol. Di ko na talaga hinayaang makawala pa. Ang kaso nabitas mga Ka spearo. Yun oh, malapit na siyang mabitas. Iwan ka. Nakawala pero balik na yung leeg niya mga Ka spearo. At ito nga mga Ka spearo, hinang-hina na siya kaya panain natin ulit. Sobrang taba ng igat ito mga Ka spearo. Ubod kung tawagin ito dito sa amin. So bali na kanya yung kanyang ano, yung kanyang leeg bali na. Kaya hindi na siya nakalayo mga Ka spearo. Masama na yung unang tama na tinamo niya mga Ka spearo. Ayos oh, laki. Solve na ito. Masarap ito sa gataan mga Ka spearo. Solve na solve na ito. At ayan nga mga Ka spearo, last na ito sa pinana natin. Gawa ng sa gabing ito ay nilalamig na ako. Buti nga nakadali pa rin tayo ng isang kulambutan. You know, malaki na. So baka magulat kayo mamaya mga Ka spearo na pag-ahon natin wala ito sa ating mga huli. So ito pala yung huli nung tinrangkaso ako mga Ka spearo. At ayan nga mga Ka spearo, dito sa gabing ito ay nakarecover na tayo sa ating trangkaso at dalawa lang kami ngayon na mamamana mga Ka spearo. You know, bali umiba yung kulay ng camera natin ngayon. Gawa ng yung quality nito ay naka-sunlight siya mga Ka spearo. Yung dati nating video ay naka-fluorescent ho yun. Pero masarap yun sa mata tignan mga Ka spearo. Ayos. At ayan mga Ka spearo, excited ako dito kaya di ko na videohan. Unang tira natin isang banagan mga Ka spearo. So tinatawag nila itong aswang daw ito. Kasi kapag makakapit sa bato ay talagang hindi mo matatanggal. Pero pag pinana mo, mabilis lang matanggal yan mga Ka spearo. Ayos, may pang sinabaw na tayo bukas. At dito mga Ka spearo, hinakita tayo ng isdang panitan. Yun oh, kulay puti yung kulay nito mga Ka spearo. Ito yung lumalaki na umaabot ng hanggang 2 kilo mga Ka spearo. Sobrang, sobrang lapad dito pag lumaki na mga Ka spearo. Yun oh, sapul siya. Yes, masarap ito sa paksiw mga Ka spearo. At ito pa mga Ka spearo, panitan ulit. Yun oh. Medyo malaki-laki ito doon sa una natin pinana. Ayos, may pangpaksiw na tayo mga Ka spearo. At ito pa mga Ka spearo, dalawang piraso ng panitan. You know, sapol. Huhulihin natin yung isa. Yun, ayaw, magpadakma-dakmain natin ulit mga Ka spearo. Ayaw talaga. O, hayain na natin yun mga Ka spearo. Gawa ng medyo maliit naman yun. So, sana lumaki pa yun.
At dito sa malapad na table corals, ay meron nga tayong nakitang talagbago. Sapol ka. Kaso bumaon yung sima natin, tumagos dun sa kabila. Kaya pilitin nating makuha mga Ka spearo. Yun. Salamat ay nakuha pa rin siya. Buti hindi natanggal yung sima natin mga Ka spearo. Yes. At dito mga Ka spearo, kita tayo ng malapad na danggit, kaya banata na natin. Sapol. Sana marami pa dun sa unahan para makapagbenta naman tayo. Gawa ng ilang araw tayong natambay mga Ka spearo. Sabi rin ang kaso tayo. Ayos, solve na ito mga Ka spearo. Ito pa, danggit pa mga Ka spearo. Yun, di tinamaan. Yung sa unahan sana yung papanain ko. Kaso bigla siyang dumaan sa harapan ko mga Ka spearo. Pasaway talaga yung danggit na yun mga Ka spearo. At ito na mga Ka spearo, binalikan ko yung danggit kanina. Yun oh, sapol. Ito sana yung papanain natin kanina mga Ka spearo. Kaso dumaan yung isa. Kaya nataranta tayo sa ilalim ng tubig. Kaya inuna natin yun mga Ka spearo. Kaso hindi naman tinamaan. Pasaway yung danggit na yun mga Ka spearo. At ito mga Ka spearo, nakapana tayo ng isang surahan. Yun oh. Di ko talaga ito nabidyohan pagpana. Binidyohan ko lang nung sumabit siya sa ilalim ng bato mga Ka spearo. Yun, bubunutan natin. Sana ay makadala. Yun, nadala agad. Malambot na palang bunutin mga Ka spearo. Yun, malapad na surahan na ito. Ayos, may pang-ihaw na tayo mga Ka spearo. Solve na naman yung pang-ulam natin ito. Kabawi-bawi tayo sa mga ilang araw na natambay tayo mga Ka spearo. Ayos. At dito mga Ka spearo, dalawang danggit. Nasa unahan yung isa. Banata na muna natin itong malaki. Good size na ito. At isusunod natin yung medyo maliit lang ng konti mga Ka spearo. Pero good size na rin yun. Ayos. Malapad na danggit na ito. At dito nga mga Ka spearo, binalikan natin yung kasama nung napana natin. Yun oh. Nandyan ka pa rin, di umalis. Ayos, dalawang danggit mga Ka spearo. So ito na pala yung last na pagpana natin mga Ka spearo. Gawa nang nandito na kami sa harapan ng aming tinatambayan. Ang bilis kasi ng agos pabalik mga Ka spearo. At ito na mga Ka spearo, nasa gilid na kami ng kasama ko. Yun, medyo nakarami-rami siya ng huli mga Ka spearo. Ako ay konti pa yung huli ko gawa ng nagre-recover pa tayo ng ating lakas mga Ka spearo. At di pa tayo nakakapagsisid ng malalim gawa ng, yun nga, kagagaling pa lang natin sa trangkaso. Ayos. Ayos pa rin mga Ka spearo, pag ulam na rin yung huli natin. Kung baka sakaling makapagbenta tayo ng 2 kilo niyan. Ayos na rin, you know, mataas na yung buwan mga Ka spearo. Ayos.
At ayan nga mga Spearo, nandito na kami ng kasama ko sa gilid.
Sabi ko, kira ko pa ano, pala.
Ayos, at may blessing pa rin kahit maliwanag yung buwan mga Spearo.
Capture
You know, marami-rami yung huli ng kasama ko. At ito yung huli ko mga Spearo. You know, estimated ko sa huli ko mga Spearo ay nasa 3 kilo lang mga Spearo. Ayos na rin, blessing na rin yan mga Spearo.
Tubig ko sa bukog,
At shoutout na rin dun sa nag-comment natin sa mga nakaraang video. So shoutout natin si Sagay Adventure. So shoutout si Ron Suta, shoutout sa'yo bro. At Rocky Griffel, yan. So shoutout sa tatlong nag-comment dun sa mga nakaraang nating video. Ayan, so sa mga gusto magpa-shoutout mga Spearo, i-comment lang kayo dyan sa baba para sa susunod kong upload ay magawa natin ng shoutout yan.
Wala kasan.
Ayan, so magandang gabi po sa inyo lahat mga Spearo. Hanggang dito lang yung video natin.
Bilis na mo blood.
Kita-kita tayo sa susunod. Thank you for watching.